Naging pasyalan ngayon ng Gapanueño ang bagong tayong night market at plaza sa bayan ng Gapan, kung saan mag-i-enjoy ka sa iba't ibang uri ng pagkain at magandang tambayan ng mga pamilya, magbabarkada, magkasintahan at iba pa. Kagaya na lang ni Kim Allen na nakatira sa Santo Niño, Gapan City. Masaya siya dahil ngayon lang nagkaroon ng magandang pasyalan ang kanilang lugar. Dagdag pa niya na bilib siya sa kanilang mayor na si Emeng Pascual sa ginawa nito upang pagandahin at pagyabungin ang Gapan City.
For me, totally, ang ganda-ganda niya ngayon, unlike before. Kaya ano, yung lalo na yung may mga stall pa dyan na ano. Kaya parang dito po sa Gapan, magiging tourist spot na rin po yung lugar na tong plaza. Kaya dito naman, si Mayor naman, ginagawa niya lahat. Pinapakita niya lahat ng kaya niyang gawin. Kaya for me, the best. <laughs>
Ayon naman kay Jacqueline Manlapaz, tagapamahala ng Plaza at Night Market, nagkaroon ng ganitong pasyalan upang mapasaya at maibalik ang pasasalamat ng kanilang mayor sa mga residente ng naturang lugar. Nais din ng kanilang butihing mayor na mapaganda at mapaunlad pa ang Gapan City.
Binabalik lang ni Mayor yung pasasalamat niya sa mga taga-Gapan. Yung mga kabataan, yung mga gusto mag-food trip, pumunta lang ho dito sa Gapan City Plaza, yung likod, yung pinakaharap ng TESDA na yun, nandun yung night market. Marami silang makakakain dyan, marami, puro pagkain.
Kwento naman ni San Galvarez, isa sa nagtitinda sa night market. Simula nang nagtayo ng night market ay marami ng mga tao ang nagpupunta dito at nagkaroon ngayon ng buhay ang Gapan di tulad ng nakaraang administrasyon.
About nung nag-ano yung night market, marami na naging tao dito sa plaza, nagkaroon siya ng buhay.
Kahit na hindi pa kumpleto ang mga bilihin at paninda dito ay talaga namang pinupuntahan na ng mga tao. Bukas ang night market hanggang alauna ng madaling araw at ang plaza naman ay hanggang 11 p.m. lamang. Kaya mga Novo Ecijano, kung nais nyo mag-food trip at mamasyal, punta na kayo sa Gapan City Plaza. Pia Sagat para sa Balitang Unang Sigaw.
Unang sigaw.